Ang hinala po ng maraming kababayan natin, si Harry Roque ay nag-exit ng ating bansa sa Davao. At sa tulong siyempre ng mga Duterte. Sa tulong siyempre daw ni Sara Duterte. Yan po ang nababasa natin. Pero napakasaklap dahil makakasuhan na naman. May mga panibagong kaso na naman po etong si Harry Roque. Dahil yung kanyang pag-exit ng ating bansa, ang ginamit ay mga illegal na papeles. Sa illegal na paraan siya nakaalis ng ating bansa. Wala namang bago dyan. Dahil etong si Harry Roque sa tingin ko ay matagal nang konektado sa mga illegal na gawain. Ang katulad kasi ni Harry Roque, siguro sobra-sobra yung or ang taas-taas ng kanyang pangarap, makamundo at material na pangarap na hindi niya kayang makuha sa patas na laban. Kaya nasangkot sa mga illegal na gawain at syempre nagpagamit sa mga katulad ni Duterte. Masaklap yan. Kasi nasayang, ika nga, nasayang yung dunong sana netong isang ito dahil alam ko rin na may dunong ito, etong si Harry Roque. Siguro ay matatandaan nyo rin kung paano biglang umangat, lumaki ang kanyang yaman. Kaduda-duda talaga. Sinabi ng Bureau of Immigration na itong si Harry Roque daw ay umalis ng ating bansa sa pamamagitan ng iligal na paraan. Kaya siguradong may maikakaso or kakasuhan na naman, may mga panibagong kaso na naman ang isang ito. Most probably, he falsified immigration clearances para daw ma-accept sa isang or sa destination country. Ang kapal ng mukha, no? Yung tipong ang ipinaglalaban kuno nila ay katotohanan. Pero yung mga ganito pa lang, malaking krimen to, ha? Yung nag-falsified ka ng mga documents. Kung ano mang klaseng documents yan. Attorney ka pa man din, you're giving so negative impression sa profession niyo po. Hindi talaga bagay. Dapat isa rin to sa mga ma-impeach, <laughs> ma-disbar, ano, itong si Harry Roque. Pero ako'y naniniwala na wala na eh. End na na itong si Harry Roque. Ang ibig sabihin, ang pinaka dulo nitong isang ito ay yung kaso, mga kaso na kanyang kakaharapin. Mas magiging mahirap ang buhay niya sigurado. Kaya mas maganda pa nga siguro na una pa lang nagpakita na. 'Di ba? Sumuko na. Dahil yun nga, nadadagdagan lalo ang kanyang kaso. Pero totoo nga ba na tinutulungan siya ni Sara Duterte? Kasi siguro ang ilan sa atin ay hindi rin nakakalimutan yung binanggit nga ni Sara Duterte sa kanyang press con Eto, sabi niya, look at Secretary Harry Roque. Ayaw umalis no ng bansa kasi yung mga anak niya maiiwan. Pero look at him, umalis na lang. Yon. Aalis din kaya ng bansa etong si Sheminet? Kasi mukhang hindi mo na makikita yung kanyang ginagawa, yung kanyang pagtatapang-tapangan. Totoo, natapang-tapangan na lang yun. Ang totoo niyan, takot na takot na yan. Mabigat na yung pangamba sa dibdib na itong si Sheminet, itong si Sara Duterte. You see, lahat ng pagkakataon ngayon, ginagawa na itong si Sara Duterte para mag-control, damage control na tinatawag. Pero mukhang hindi talaga uobra ito. Kaya good luck.